Hello guys! Magandang buhay! It's me, Ai. Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay mangunguha tayo ng karlang kung tawagin sa amin, gabi sa Tagalog o taro root crops.
Oh, nagpatay ba? Oh. Gana bisag puwak ma. Dama na yung mga puwak. Oh. Buwaan na ra ba? Naghana oy. Kuhaon na to ma? Lube? Naghana oh. Magkuha ko kay mukaon kog buwa. Mga buwaan na oh.
Ayun guys, habang naghahanap si mama ng mga puno ng gabi, kumuha ako ng niyog kasi may mga butbot na or buwa or yan, kagaya niyan. Yung may laman sa loob, kakain ako ng ganyan kaya kumuha ako ng dalawa lang.
Daming daming niyog oh. Mga puwak na. Mga niyog. Kukunin ko tong isa. Kay mayroon na siyang bot-bot. May bot-bot na guys. Wa? Uy.
Dahil sa sobrang madamo na nga guys, ay wala na daw puno ng gabi doon sa ibabang bahagi ng lupa ni mama. Kaya pumunta kami dito sa itaas na bahagi, itaas na side. Kasi dati guys, ang daming puno dyan ng mga gabi nung hindi pa sila mama pumuntang Maynila.
Diri aon dagkuam sa una no? Nawam di agianan din eh. Dinhi man itong agianan sa una daang bahay ma.
So ayun na nga guys, itong kalsada na ito or itong daanan na maliit na ito, doon ito papunta sa lumang bahay namin dati. Dito kami lumaki guys, dito ako lumaki hanggang 14 years old ako, dito kami nakatira. So ngayon wala nang nakatira dyan guys dahil nabubulok na. May malaking puno guys na ano yan, na tumba ng bagyong Odette. Ang laki niya pero buhay pa yan siya.
Dito yung bahay namin dati guys. Buhay pala to oh.
Maonig, unsa man kaho dyan natumba mga buhi pa man di ay. Tumba sa bagyo. Ito yung bahay namin dati, guys. Ano na siya? Libo na. Ayan o. Malalaman mo dito sa probinsya pag may yung binahayan ba. Yung inalisan kasi may mga San Francisco na halaman. Ayan guys, so bahay namin dati.
Ang dami naming memories dito guys nung bata kami, tapos hanggang nagdalaga. Naalala ko pa nga merong nang ano sa akin dito guys. May namisita ba? So, sa ang namisita sa Tagalog? <laughs> Yung dumadalaw. <laughs>
Buhay pa siya, natumba sa Odette. Bagyong Odette. Pero nabuhay pa siya oh. Ayan oh. Ang tuwid pa naman ng ano niya. Yung salingsing. Wala day punuan. Nanay unod?
Kalami man ang istorya.
Oo.
Hakot.
Daghakot?
Hakot.
Kadto ma, karlang to ma. To ah.
Para magbuo be. Ayaw luara ludi
Di horang gi ko ano gahi ning gahi.
tugkod.
Oh, mukuan ba gahi ning unod.
Yan namang gamay ra man isdag.
Ay, putoy ka. Pwede pa man ino, pa man mo turok. Uy. Ka nagsanga.
Ning luaron.
Gani, lisod man kagulukat. Sa ulian naman lagi. Ayun guys, oh.
Pwede man ibalik ni kuan.
Daming laman guys.
Guwang naman eh.
Tama oh. Dako ah, wow. Wow. Karlang.
Nga ni ra ni dakuan na ni kuno puhon.
Ay, patay mo. Wala, taas ah.
Yung mga pinagkuhanan namin ng laman ng gabi guys ay kailangan naming balikan or kailangan naming magtanim uli para meron ulit na tutubo. Para meron ulit na maglalaman or magkaroon ng bunga. So ayan guys, sabi ni mama dapat balikan ko yung pinagkuhanan ko. So iyang nakuha namin guys ay tatlong puno lang yan ng gabi. Halos mapuno yung aming lagayan. Tatlong puno yan. So ayan guys, lahat ng nakuha namin. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po sa inyong suporta sa aking munting YouTube channel. Kung bago ka pa lang, huwag pong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago akong upload. Thank you for watching guys. God bless po sa ating lahat. Bye! Mwah!